Ay, 5 euro.
Ang makikikuha kasi hindi ko. Diyos ko po.
Yan, terno na naman, ha?
<laughs> Kaya nga sinasabi.
Terno na naman kayo, ha?
Buti hindi talaga ako nagmedyas kasi yung medyas niya magaganyan din sana talaga ako. Andito na kami sa Malate area ng downtown Milan. Wait, dito ba tayo? Manhattan? Talagang may pang-Amerika pa yung ano, yung lugar, no?
Ciao!
Ciao!
Ikaw naman, ano, ipaglasing na lang.
Ciao! Ciao! Happy birthday!
Hindi palaging Pasko. Hindi palaging may pera. Magaganda man ang mga tinda. May mga pagkakataong gaya nito na umuuwi kaming walang dala. Shopaholic nga ba? Parang hindi naman.
Hello there guys! Welcome back to my channel. This is PJ Katapang, ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy. And right now, I'm in downtown Milan. Nandito kami sa papuntang Monte Napoleone via Sant'Andrea. Kasi pupunta kami sa... Saan tayo pupunta?
Moschino.
Pupunta kami sa Moschino. Kasi na-invite na naman <laughs> tayo.
Nagkaroon na naman.
Na-invite na naman po tayo. Pinalad na naman po tayo magkaroon ng invitation.
Thank you, thank you, thank you.
And let's thank... Oh, pasalamatan mo yung nag-invite sa atin.
Thank you, thank you, thank you.
Kay Rosalie Escueta.
Yes.
Kaya, we are here to check it out kung may magaganda ba. Feeling ko, mahilig ba tayo sa Moschino? Mahilig ka ba sa Moschino?
Parang hindi naman gaano. Alam mo naman, basta mura, puntahan na natin.
<laughs> Kaya nga.
<laughs>
Basta mura, push. Tsaka, hello, Moschino din yan, ha? And actually, yung Moschino is nasa kahilera ng Chanel dito sa Via Sant'Andrea sa Milan. Kaya, push, let's go. So, we're here na sa Sant'Andrea. As you can see, meron dito Jimmy Choo there. And Missoni here. Di ba? Mga ano to? Mga damit ni Heart Evangelista. <laughs> Di ba? This is Via Bagutta. Andito ang Bulgari. Bulgari, Bulgari. <laughs> Hindi ko alam ang pronunciation. Maison Margiela, andito rin. Pero di ba may ang Maison Margiela, merong ano dati? Svendita.
Oh.
Andito ang Givenchy.
Giorgio Armani.
Ang Giorgio Armani.
Busog na busog na naman ang mata ko. <laughs> Busog na busog na naman ang mata ko. Nakapamasyal na naman tayo sa bonggang-bonggang shopping center. Shopping center? Shopping city. Actually, ang Milan is isang malaking-malaking shopping city. Parang gano'n. Oh my God, this is Rimowa. Ang bongga. Diba? Ang bongga ng Rimowa. And look at that, Bottega Veneta. That's Bottega Veneta. Nakikita nyo ba? This is Bottega Veneta. Ano pala to? Walking tour pala to. <laughs> Walking tour pala itong ginagawa natin.
It's a tour. In your right.
It's a tour. In your right, you can see La Double J and Chanel.
In the other side.
In the other side, you have Bottega Veneta here. <laughs> Para tayong tourist. Tourist spot. <laughs> Tourist spot. Para tayong tour guide. And on your right is Chanel. Ito yung mga gustong-gusto nyo. Alam niyo yan mga sis. Hindi naman maingay yung motor na. Ito yung mga gustong-gusto nyo. That's Chanel. Diba? Ang bongga. But we're looking for Moschino. Asan ang Moschino? Number 4. Nasa number 4? Miu Miu.
12 pa lang tayo, di dun tayo abante.
Ah, so malayo pa. Pero akala ko dati dadaan natin dun. Mali pala ako. We have Miu Miu and Alexander McQueen. <laughs> Diyos ko, parang na talaga on tour guide dito. Wait lang.
Ayun, Alexander McQueen.
Yes. Allora, hindi ata pwede mag-camera-camera dito. Kaya guys, pagpasensyahan nyo na kung cellphone lang yung gamit ko. Hindi masyado maganda yung ano ko, resolution. Pero nakakita ko na magandang t-shirt. Moschino, di ba? Parang maganda siya. Parang iniisip ko kung kukunin ko. Eh, kami nagustuhan ka na ba?
Yan din ang gusto ko.
O so couple tayo. Dalawa, tig-isa.
Couple tayo.
Okay.
Dahil kasi ito parang hindi ako ganong tutu.
Tanong muna natin kung magkano kung talagang ano ba to. So guys, ito nga, andito kami ngayon sa Moschino at medyo may di kamahalan din naman. <laughs> Medyo mahal siya. Kahit na ano na siya, super sale. Super sale nila pero mahal. Pero actually kahit ano, kasi couture naman to eh, couture.
Magkano siya? Kukuha ako ng apat.
Couture. Bakit? Sino ang iba?
Anong size niya?
I don't know. 44? Size 44. Pero maganda naman, di ba? I love it.
O sasabihin niya na naman, shopping na naman.
Medium to.
Mm.
Since the day that I met you, my life changed in many ways.
Ay nako guys, dito na kami nauwi sa ano, Burger King. Nung sa pinuntahan namin, wala rin kami nabili. <laughs> Kasi medyo mahal yung ano, mahal yung mga
Out of budget.
damit. Out of budget kasi magbabakasyon pa. Anyway, itong kinakain namin is vegetarian burger. Kasi buti na lang dito may vegetarian burger, guys. Kasi kung sa McDonald's kami, fish fillet, ano? Filet o fish ba yun tawag doon? Parang ganun. Tapos ito naman, dahil sa hindi nga kami kumakain ng kung ano-ano, kaya masarap naman tong ano, vegetarian burger nila. Puro na ano dito, puro na tourist ang mga tao.
You are the one who puts that smile on my face. Every time I'm down, you bring light in my day. You are the one, you are the one I wouldn't push away. You are the one I would travel to the moon for.
Grabe, sobrang init!
You are the one that I'll never turn my back on.
Ang daming kalapate. Ang daming kalapate, ang daming kalapate. Puro turista. Mukha na rin akong turista dito dahil meron akong camera. Nabusog ako? Nabusog ka? Busog ako, ang daming turista, oh, kita nyo. At saka kita nyo yung mga ano, paru-paro, <laughs> hindi paru-paro, mga kalapate. Grabe, no? Sa mga panahon ngayon,
Mga kalapate kinakain.
ito ang Duomo, di ba? This is the cathedral. Bongga, no? Ay, Diyos ko. Sunog na naman ako nito. Buti na lang nag-ano ko ng konti. Naglagay ako ng sunblock. Kasi kung hindi ka maglalagay ng sunblock, nako. Kumusta naman? Ay. Ang daming turista. Mga ganitong panahon kasi, puro turista na mga tao dito sa Milan. Kasi yung mga taga dito, nagbabakasyon na yan sa mga iba't ibang lugar. Or abroad, or sa southern part of Italy. Kasi di ba nandito tayo sa Milan. So yung mga marami din dito yung mga, parang sa atin, di ba, pupunta sa mga probinsya nila para magbakasyon. Ito kasing time na to ng August, ito yung pinaka March ng ano natin, pinaka March ng Pilipinas, ganyan.
Natutulog ako, nagising ako.
So guys, that's it. Kung nagustuhan nyo tong walang kwentang <laughs> araw na nangyari sa... Wala, hindi ko alam kung ano nangyari sa araw na to. Wala naman kami nagawa. Kumain lang kami talaga sa labas. If you liked it, then please hit like and please share my vid. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, please subscribe. Click the notification bell para updated ka sa bago nating vlogs. See you in my next vlog, guys. Ciao!
You are the one, you are the one I wanna hold through the night. You are the one I wanna make my wife. You are the one who deserves all the good things. You are the one, you are the one.